Ang laser therapy ang pinaka-effective na paraan para mawala ang peklat. Pero nagkakahalaga ito ng one thousand four hundred to two thousand five hundred Saudi Riyal per session. Pero good news, sisi, may alternative tayo para dyan. Ang B T Y Overnight Mask at B T Y Instaglow na may hydrolyzed collagen, Centella asiatica at Morus alba bark extract para sa peklat. Katulad ni Sisi Ethel, nawala ang malalim at maitim niyang peklat dahil sa regular na paggamit ng B T Y Self-Care Set. Makikita niyo mga sisi, from this to this, using B T Y lang yan. Disclaimer, result may vary from person to person. Consistency is the key para sa best result. Free delivery at C O D na tayo sa buong Riyadh, Sisi, kaya comment below para ma-assist kita.